Ayun, magkano yung naiipon mo na binibigay nila, mga 300 ang naiipon mo sa barya-barya.
Maghapon, pagkatapos umalis. Mm.
Saan mo binibili naman yon?
Bibili ko ng bigas.
Sa bigas.
Bigas. Bigas sa bulletin.
O, yung 300, okay na rin yun, no? Sa araw-araw. Pero kung minsan yung pinakamalaki, isang araw, magkano?
500.
500. May mga estudyante nagbibigay.
Meron na palagi.
Hello, magandang araw. About kay Lola Teresita. Magkano nga ba ang naipon ni Lola Teresita sa maghapon niyang nakaupo sa may harapan ng 7-Eleven doon sa may sentro sa siyudad ng Ilagan? Nakausap po natin siya tungkol sa mga naipon niya. Hindi natin pakialaman yun, pero tinanong lang natin para sa kaalaman ng lahat. Magkano ang nakukuhang donasyon o tulong sa maghapon ni Lola Teresita? Panoorin po natin ang video. Wala ka naman nung pinuntahan ka dito.
Nabili ako ng gamot.
Ha?
Yung ano, kasi
Oo. Kahit nakita ka sana, hindi para talaga sa'yo yon. Kung para sa'yo yon, nakuha mo yon. Eh, hindi para sa'yo, kung nung pinuntahan ka, wala.
wala.
Oh. Kung para sa'yo sana yon, di binigay sana, nakuha mo. Oh. Naibigay doon sa kwan, nangangalakal ng basura doon sa may isak daw. Natagal pa siya doon, bumili daw pa siya dyan o sa loob. Pagkatapos, naghintay daw siya ng mga 5 minutes. Eh, wala ka naman, oh, umalis na lang siya. Oh.
Yung
Eh, chinat ako. Eh, wala na, ewan ko, pas tingnan mo sa may 7-Eleven kako, wala ka na. Wala ka na.
dito sa yung security, alam niya kung ano.
Hindi na siya bumalik. Oo. Pero yung nakamention dun sa vlog sa 7-Eleven. Ayun, oh. Pag gusto niyo ulit tulungan si Lola Teresita. Yan, oh. Kita mo na? O, yan, oh. Next time na lang na ibigay, ibenta mo yan, sabi niya. Sabihin mo, yung gustong tutulong sa'yo, pupuntahan ka na lang ulit dito ulit. Oh, yan. Si Lola Teresita.
Kaya
Ha? Hindi ka pinapalis dito sa may dito sa dyan, oh. O, ito. Sa may upuan, oh. Swerte mo, ah, kung hindi ka na pinapalis dito.
matagal na ako dito. Ano.
Kilala ka na. Eh, ilang CQ na yan, eh. Yung mga CQ dati, wala na yung mga iba. Palit-palitan lang sila.
Pero yan, matagal na.
Oh, yan, oh.
Si Lola Teresita. Kung gusto niyo daw tulungan si Lola Teresita, puntahan niyo lang dito sa may 7-Eleven. O sige. Yan si Lola Teresita. Ulit, no? Puntahan ka na lang dito, no? Ayun, magkano, yung naiipon mo na binibigay nila, mga 300 ang naiipon mo sa barya-barya.
Maghapon, pagkatapos kumain. Mm.
Saan mo binibili naman yon?
Bibili ko ng bigas.
Sa bigas.
Bigas. Bigas sa bulto.
O, yung 300, okay na rin yun, no? Sa araw-araw. Pero kung minsan yung pinakamalaki, isang araw, magkano?
500.
500. May mga estudyante nagbibigay.
Meron na palagi dito.
Oh,
Na ano.
malaking biyaya mga yan, ah.
Kasi mga ano, yung ganyan.
Ay, mga Mormons yan. O, pakita natin yun. Yun yung sinasabi ni Inang, oh. Yung mga Mormons yan, dumaan lang, bumili.
Ganyan.
Naka 500. Yung pinakamaliit,
Baka maliit eh, mga
100 lang, meron. Hindi lang. Malaki din.
300 lang.
Yung pinakamaliit.
Ganyan.
Yung maghapon ka dito, mayroon na mayroon din magbibigay, no?
Meron na.
Yun, no? Tignan mo. Oo, matataba. Ayun lang, gano'n na lang, ah. Pagkuhan kasi, iuulit ko na sasabihin yun ulit, no? Pag may mapunta dito, hanapin ka na ulit, ah. Nakakaipon siya ng 300 o 500 maghapon. Makaupo ka lang dito. Yung pagkain mo sa tanghali, hindi ka na umuwi ka.
Binibigay naman.
May nagbibigay.
Bibigay.
Wow. So yun ha, next time ah, pag nagsweldo ako ah. Lola Teresita. Bye-bye na. Bye-bye. Ayan, oh. So may inang si Lolo. Uwi na tayo, oh. Yung si Lola Teresita, nilapitan ko lang. Malaki pala naipon niya maghapon. Nakaka 300 to 500 daw. <laughs> Nakaupo lang siya doon, maraming daw nagbibigay sa kanya. <clears throat> Estudyante. Yung nakikita ko, yung mga estudyante ang maraming nagbibigay kay Lola Teresita. <clears throat> Kaya po. Salamat po sa panonood ninyo. Thank you, thank you. Bye-bye. Okay na rin, di ba? Nakaka 300 to 500 na rin siya sa maghapon.
Wala tayong magawa, ganun talaga. Yun talaga ang gusto niya, gusto ng pamilya niya, na nakaupo lang yung matanda sa harapan ng 7-Eleven. Hindi natin pwedeng husgaan yun dahil ginusto nila. Yun ang gusto nila. Yun ang gusto niya para at least nakakatulong din yung mga nakikita nilang koleksyon sa mga tao.